Sakit.
Asan yung straw ko?
Video yan? Bak, ang pangit mo. Dwayne, mas pangit ka.
Teach me how to doggy.
Teach me how to doggy.
Okay.
Teach me how to doggy.
Ay. Kaya, magsubuhan na kayo.
Yeah.
Ay. <laughs> Sige na.
Ayoko, girl.
Ikaw na, Jeric, mauna kasi. Ay. Ay.
Ay, shit.
Dwayne!
Madami ka.
Ah? Special.
Kinalimutan ka na ata.
Ano, hinuhuli pa yung baboy. <laughs> Kakapayin pa.
Ay, ba't kumakain na kayo? Wala pa yung order. Ayoko nga.
Hindi, okay lang. Sige lang.
Price naman ang tingin ko dito.
<laughs> Dwayne, subuhan mo nga ako.
Ha? Okay lang yan. Alam. Bakit?
Dwayne.
Natawa mo?
Wala.
Natawa mo, ah?
Ang dindi ka.
Ayoko nga.
Ako na lang next. Wait, ito naman. Saan tayo?
Sarang dito.
Jerry, Liana, Wayne.
Ala, ay, shucks. Ang sweet naman.
Ang pangit mo talaga.
Hindi, ano ko lang pag-uwi ko na.
Pakainin yung memory mo yan. Video ka ng video.
So, ba't di pwede delete? Ba't tas i-upload? Kasi bahala ako sa memory. Siguro maliit ng memory mo yun.
Nang?
Wala.
Wala nang sa akin, no? 4 gig.
Saan tayo pagkatapos ng...
Wala nga eh.